Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin ano po ang mensahe para sa'yo. We have, ano to? Amalthea. Ayan. So, pwede po na meron ba kayong imi-meet or could be three sisters ba kayo? Ayan po. Or three brothers for some of you. Ayan. So, pwedeng nagkakasundo talaga kayo. Pwedeng ng mga anak mo at ng mga kapatid mo. Fire signs. Ayan. So, may good energy pagdating sa bahay ninyo ngayong araw na ito dahil nagkakasundo. Okay. Nagkakaunawaan lahat ng nakatira. Tignan po natin ano pa ang mensahe. Spirit guide, mensahe pa po natin kay fire signs. Rejuvenating rain, clear the past, heal the present. Ayan. So, pwedeng meron dito magkakaayos po na magkakapatid. Kasi pwedeng, wala, kakalimutan nyo na yung nangyari kahapon. Kakalimutan nyo na yung nangyari in the past. So, mas nagfo-focus kayo ngayon sa future ninyo. Ay, hindi sa future, kundi sa present po. Yan. Kung ano pa ba yung mga pwede ninyong pagsamahan together ng mga kapatid mo, ng iyong mga anak. So, tignan natin. We have passion and pleasure. Savor your life. Diba? Kailangan enjoy natin yung life natin. Life is short. Diba? Hindi natin alam kung hanggang kailan ba tayo dito sa mundo. So, we must enjoy. Diba? Huwag kayo masyado mag-focus sa mga problema ninyo. Yung iba kasi, diba, nag-overthink, overthinker talaga. So, unti-unti ay sanayin niyo po yung inyong sarili na hindi mag-overthink, mag-overanalyze sa mga bagay-bagay na nangyayari dito sa mundo natin, sa buhay po ninyo. Mag-enjoy naman daw po kayo. So, pwedeng ito pala kasi yung rejuvenating rain natin, pwedeng malalabas yung emotions. May makakapag-usap dito ng masinsinan. Could be heart-to-heart talk ngayong araw. We have infinite abundance. So, pag nagkakasundo talaga kayo, pag okay talaga sa bahay, dire-diretso yung flow ng money. Napapansin nyo ba yan? Fire signs. Pero kapag mainit ang ulo ng mga tao sa bahay, ay ang bagal ng dating ng pera.
Tignan natin. Ano pa po ang mensahe natin? Spirit Guide for Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Mayroon tayo ditong Reunion of Souls. Mukhang may magkakaayos po talaga. So, may magkakabati talaga. Yun yung sinasabi dito. Could be a family, could be sa relationship, sa friendships, anumang relationships po yan. So, pwedeng maaayos yan ngayong araw. Magkakaroon kasi ng time para pag-usapan, para magkausap. We have new day. Yan. So, ito po ay bagong araw na. Kung mayroon mang hindi magandang nangyari sa inyo kahapon, kalimutan nyo na po. Or I should say na yung lessons na lang yung baunin ninyo. So, ayan, this is a new day. So, explore this day. Maximize nyo yung araw ninyo para magawa nyo lahat ng mga gusto ninyong gawin. Divine timing. So, this is the infinite abundance. May paparating na money. Pero sabi ko nga, kung kayo po ay mga nakasimangot dyan sa bahay, 'di ba? Kung kayo ay mga nakasimangot, ay matagal talaga or mabagal yung dating ng blessings para sa inyo. I-invite nyo mismo yung blessings sa bahay or sa buhay po ninyo. So ito, pwedeng meron dito talaga is, ano ba, in love na in love sa isa't isa. So feel na feel nyo talaga yung love ng bawat isa. Tignan natin. Ano pa ang mensahe? Spirit guide, pagdating po dito sa Reunion of Souls. Ayan. So, pwedeng merong celebrations ngayong araw na ito. Ayan po, oh. More on celebrations, pagkakaayos talaga, family. Alam mo yung parang kailangan, magiging intact yung family nyo. Kakalimutan na muna yung mga away-away, ganyan. So, mas masaya, mas buo yung pamilya ngayon. Tignan natin kung ano pa ang mensahe. What is this? Passion and pleasure, new day. Ayan. So, meron tayo dito na hindi ko alam kung may kakasal ba. So, new pace ng life. Ayan o, may celebrations talaga tayo dito. So, may a-attendan ba kayo? Fire signs na mga weddings, birthday celebrations. Ayan po. So, this is a new day. So, pwede rin yung mga, ito kasi parang magde-decide kayo. Pwedeng may mga pamahiin, mga, ano ba, mga nakasanayan na before na parang hindi na talaga nagmamatter sa life ninyo ngayon. Parang ginagawa nyo isang bagay na yun, pero labag naman sa loob ninyo. So, pwede po this day, magkakaroon kayo ng lakas ng loob para hindi na gawin yung bagay na yun.
Oo. Pero yung iba kasi sa inyo, parang itutuloy nyo pa rin out of respect. Pero yung iba po sa inyo, parang hindi nyo na talaga matake. Ayan. Kaya hindi nyo nasusundin kung ano man yung mga pamahiin, mga kasabihan, mga ano ba, mga traditions. Ayun po. So, tignan natin. Pero still, meron pa rin naman kayo mga traditions dito na kinikip. Pero meron iilan po na parang hindi nyo nasusundin kasi hindi na talaga nagmamatter sa life. We have naman a infinite abundance and divine timing. Meron tayong Ace of Cups. So, pwedeng may celebrations talaga. You savor your life. Savor the moment. I-savor mo kung ano yung nangyayari sa'yo ngayon. Fire signs. Ayan. So, magaan yung energy para sa inyo ngayong araw. Tignan po natin pagdating naman sa trabaho. Pagdating sa trabaho, Spirit Guide, we have Five of Cups. Pagdating naman dito sa inyong trabaho, ayan. So, meron dito, Three of Pentacles. May nagre-regret, oh. Ayan. So, ano ba? Meron ba kayong pinamilian dito? Tapos, feeling ninyo, mali yung pinili ninyo. Mali yung napili ninyo. Fire signs. Pero ito kayo, nagpapakatatag po. Kasi parang may nagtatanong sa inyo, okay ka lang ba, fire signs? Sinasabi mo, okay ka lang. So kahit na parang may problema, okay ka pa rin. Kasi kaya mo namang tapusin yung trabaho mo. Kaya mong trabahuhin yung trabaho mo. So tignan po natin kung ano pa ang mensahe pagdating sa negosyo. We have Nine of Pentacles. So nakikita nyo po, ang ganda ng sales ninyo pagdating sa inyong business ngayong araw na ito. So ayan, pwedeng may mga kliyente kayo na talaga naman pong galante, fire sign. So pwedeng malaki magbigay ng tips, ganyan. At happy kayo sa total sales ninyo ngayong araw. Tignan po natin pagdating naman sa money, we have Four of Pentacles. Marami nagtitipid or sinasabihan kayo dito ni universe na magtipid kayo. Meron ba kayong gustong bilhin? Dream house, dream car, ano ba? Ayan, so pwedeng inuumpisahan nyo ng mag-ipon or nag-iipon ulit yung iba sa inyo. Pwedeng panibagong ipon na to, fire signs, para sa panibagong goals ninyo ngayon. Parang bago matapos ang 2023. Tignan natin. So pwedeng yung ipon system talagang nagwo-work yan para sa'yo. Six of Pentacles, pagdating naman po sa mga single. Ayan. So meron tayong Six of Pentacles. So ito, sobrang generous ninyo ngayon. Fire signs, we have the Empress. Sobrang generous ninyo ngayon pagdating sa inyong sarili. So, could be, ayan, ginagastosan nyo yung sarili ninyo ngayon. You do some transformations. Ayan, mas inaayos yung sarili. Mas naglalaan ng oras, ng pera pagdating sa inyong sarili ngayon. Para po sa mga in a relationship, we have Ace of Swords. Ingat lang kasi baka merong sagutan na mangyari ngayong araw na ito. So, ayan din. Tas, ito, yung sagutan naman na yan, magbibigay po yan sa inyo ng clarity pagdating sa relationship. We have Eight of Cups. Para naman ito sa mga mag-asawa. So, may sacrifices kayong gagawin dito. Meron din dito, ayan, tignan nyo. Nakikita nyo, umalis, diba?
So, parang ang bigat na aalis ulit kayo ng bansa, yung iba po sa inyo. Or pwede nga yung nararamdaman ng asawa mo every time na, di ba, magve-vacation siya, tapos aalis na naman. So, baka may pabalik na po dito sa trabaho. Kaya iyan na naman yung nafe-feel. So, laban lang, kapit lang para sa mga pangarap. Tignan po natin ano pa ang mensahe. Spirit guide, mensahe pa po natin. Mayroon tayo ditong girl with a snake. So, boundaries. Yan po yung kailangan mong gawin. So, kung fire signs, may mga umaabuso na sa kabaitan mo, ayan, maglagay ka na ng boundaries. May mga tao dito na kailangan mo na talagang, sabihin natin, putulin, di ba? Putulin yung sungay ba? <laughs> Ganyan. Putulin yung pagiging at home, di ba, ng taong ito sa'yo. Tapos, ayan po, ingat ka din kasi may mga tao dito na ginagamit ka lang. Fire signs, ayan, empath and narcissist. So, huwag kayong, umalis na kayo kapag ganito yung nangyayari pagdating sa relationship. Parang paglagi na lang kayo yung nagbibigay. Kayo na nga yung nagbigay, kayo pa yung may kasalanan. So, ito po yung mga lucky numbers mo. We have number 20, number 5, 7, 11, and number 30. Tapos may 3 din tayo dito. And we have 41. Yan po yung lahat ng lucky numbers mo na pwedeng significant sa life mo ngayon. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come. Bye-bye!